Hi guys! So, tinry ko na yung ito guys, oh. Ito mga ganito. Tapos, itong binili ko sa mall. And tignan nyo yung kilay ko guys, oh. Fairness, maganda siya. Kaso dito lang kailangan pa ng ano dito, ng mahaba. Ganyan siya guys, oh. Ooh. Ganda niya. Tapos itatry ko rin yung eyebrow na, eyebrow ba yun? Basta itatry ko rin sa, ano, sa pilik mata kung maganda rin siya. Hi guys! So, ayan guys, maganda to. Ganitong kit siya guys. Mabibili nyo siya sa May Mall. And ganito yung packaging niya. Ganyan. So, maganda siya sa pangkilay guys, kung gusto nyong bumili. At itong ano natin na hindi ko inaalis sa box, of course. Kasi gusto ko yung box niya. So, itong eyeliner. It's not eyeliner. Parang ano siya, sa pilik mata siya guys, no? Sinabi ng babae is waterproof po siya. Kasi guys, yung mata ko kasi, hindi talaga ako naglalagay ng black dito guys. Kasi kumakalat siya dito sa eye bags ko. Lumalala, yung parang umano ba yung eye bags ko. So, itatry natin siya. So, gagamit ako ng, i-check ko muna doon sa ano, sa banyo guys. Kasi mahirap mag-eyebrow dito sa phone, no? Hi guys! So, ayan guys, ginamit ko na siya. At tingin ko, ang bilis niyang matunaw. Nakikita niyo yan guys, oh. Yung pilik mata ko. Talagang humaba siya. Kasi sinabi talaga ng babae nung binili namin to is hahaba daw yung iyong pilik mata. Humaba. Yes, humaba po siya. Oh, tingnan niyo yung pilik mata ko. Oh. Taran! Ganda siya. So, okay. This one is maganda. 24 hours. Oh. At ito talaga guys, ang ganda ng kilay ko. Tingnan nyo, oh. Hindi kasi ako marunong magkilay guys. You know, puro, ano, ito lang pala ang epekto. Maganda pala ito pag ano, pangkilay siya, oh. Ganito guys yung bilhin ninyo. Bumili kayo ng ganyan kasi meron na siyang kasama nito, oh. So, maganda pala yun. So, balik na natin siya sa loob.